Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Naku, napakainit. Matindi mga kaibigan. Ito ang ating tatalakayin tungkol dito sa pinag-uusapan na nagkagulo na ang taong bayan at lalong magkakagulo pa ang Pilipinas tungkol dito sa napipinto anytime na pag-aresto sa dating presidente ng Pilipinas na si Duterte. Naku po mga kaibigan, gusto kong ibahagi sa inyo ang nilalaman ng video na ito. Napakatindi mga kaibigan sapagkat nagkakagulo na ang mga taga-suporta nitong dating presidente Duterte dahil ayaw nilang ipaaresto, pipigilan ang pag-aresto dito sa dating presidente. Yan po lahat mga kaibigan, laman ng video na yan ang ating tatalakayin. Kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo, please subscribe. Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan nyo po. Ako'y muling nakikiusap mga kaibigan, kung pwede lang, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito. At sa ganun po, lubos po nating maunawaan. Pagkatapos po nating mapanood ito, magbibigay po tayo ng kaunti public opinion, punto de vista na naaayon ho sa rolling ng video. Samahan niyo po akong panoorin mga kaibigan.
Tignan nyo anong reaksyon ng taong bayan. Galit po sila sa mere possibility na maaresto ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Warrant of arrest ang ICC at ito ay ipapaserve sa pulis o sa sundalong Pilipino. Think again. Talaga pong magkakagulo. Now, bukod dun sa aking tatlong sources, na talaga naman pong mga kapanipaniwala yan, no? Eh bakit pa kayo maghahanap ng source? Eh nagsalita na yung complainant laban kay Pangulo Duterte, si dating Senador Trillanes. Anong sabi niya? Tapos na ang investigasyon, ang susunod na, lalabas na ang warrant of arrest. Di ba sinabi niya yan? Eh bakit pa kayo nagdududa na mangyayari yan? Eh siya ang complainant. Confidential ang proceedings ng ICC, pero hindi nila po pwede baliwalain ang mga complainants. Dahil sila ang complainants. Meron nga dong section sa ICC para dun sa mga victims, no? Kasi talagang progressive po ang Progressive dahil nga they respond to the victims, no? Meron talaga opisina that takes care of yung victims, no? Hindi naman biktima si Trillanes, pero siyempre, sa kahit ano namang legal proceedings, kinikilala kung sino mga complainant. At complainant yan si Senator Trillanes. So bakit natin pagdududahan siya kung sinasabi niya na palabas na ang warrant of arrest? Pero ang sinasabi ko po, hindi naman ako solely nag-rely kay dating Senador Trillanes. Nagkaroon po ako ng tatlong iba't ibang sources na malapit na daw ang arrest. Pero now, anong reaksyon ng tao? Nagkakagulo na. Walang tigil ang aking telepono. Anong gusto niyong gawin namin? Magpi-people power na ba tayo? Eh ako naman po, huminahin po tayong lahat. Pero anong mensahe sa mga pangyayari? Posibilidad pa lang, nagkakagulo na ang taong bayan. So kung sa tingin ng ilan dyan na dapat mag-cooperate ang Pilipinas pag nagkaroon ng warrant of arrest ang ICC at ito ay ipapaserve sa pulis o sa sundalong Pilipino, think again. Talaga pong magkakagulo. Ayaw ko pong magkagulo, pero wala pong choice yan. Sa dami na nagmamahal kay Presidente Rodrigo Roa Duterte, hindi po papayag yung mga nagmamahal sa kanya na ipaaresto siya at dalhin sa isang dayuhang bayan. Paulit-ulit na sinasabi rin ni Presidente Duterte, at narinig na niyo yan, mamamatay muna siya bago siya magpapahusga sa mga dayuhan. Hindi ba kayo naniniwala dyan? Ako, naniniwala ako doon. Dahil tunay na talagang binigyan ng importansya ni Presidente Duterte ang soberenya ng Pilipinas. Na tayo independenteng bansa na at hindi po pwede na mga krimen na nangyari sa Pilipinas lilitisin ng mga dayuhan. So, sa mga nagsasabi, ay fake news, fake news, well, unang-una, sa mga panahon po ngayon, wala <laughs> nang fake news. Anything is possible. Diba? Fake news na gumagamit daw ng pulburon. Fake news na hanggang ngayon naka-fentanyl. Anything is possible now. Dahil history is unfolding. Malalaman po natin sa lalong mabilis na panahon ang katotohanan. Kasi yan ngayon ang hingi ng taong bayan. Ano ang katotohanan? Doon sa warrant of arrest, tignan natin kung ano mangyayari.
Sana wala. Sana yung reaksyon ng tao na wala pa, na talagang natataranta ang tao dahil mahal si Presidente Duterte, will make this administration to make the right choice. Kung ICC warrant of arrest yan, wala talagang basihan para makipag-cooperate dahil hindi na tayo miyembro ng ICC. Pag siya'y inaresto, miski hindi na tayo miyembro, ang remedyo, habeas corpus na po yan dahil illegal arrest na yan. Dahil hindi na tayo miyembro, wala na tayong obligasyon na makipagtulungan. Pag siya naman inaresto dahil sa sedition, well, kinakailangan dumaan muna yan sa preliminary investigation. So illegal din yung pagkakaaresto. Ang mensahe ng taong bayan na ngayon pa lang, balita pa lang na may posibilidad, nagkakagulo na, natataranta na, huwag niyong gawin. Sasabog po yan parang social volcano. So imbis na kayo ay mag-deny na mag-deny, tignan nyo anong reaction ng taong bayan. Galit po sila sa mere possibility na maaresto ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, whether be it dahil sa ICC o whether be it sa kanyang mga sinasabi. Tama ba ako o mali? Di ba ako ay nagsasabi lang kung anong damdamin ng taong bayan? Huwag niyo pong gawin yan. Puputok tayo na parang pinatubo. That will trigger chaos pag inaresto nyo ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Paano huhupa ang tension ngayon sa posible ng pagkakaalis o pagpapaaresto kay Presidente Duterte para mawala ang alinlangan na aarestuhin siya dahil sa ICC? Yun po. Gumawa po si Presidente BBM ng Memorandum Circular addressed to all executive agencies including DOJ, NBI, PNP, and AFP. Walang makikipagtulungan sa ICC. Nakasulat yan na order. E di huhupa yung possibility na maaresto dahil sa warrant of arrest. Di ba po?
Okay, alright. Shout out, maraming salamat, Attorney Harry Roque. Ipahintulot ho ang paggamit ng inyong video clips. Okay, dito na naman tayo. Napakainit hong usapin ito at bigyan po natin ng kaunting pagtatalakay. Ha? Alam ko naman no, na hindi na po bago sa inyo ito dahil napakainit po na pinag-uusapan nito sa social media. Ang anytime na pag-aresto na malapit na malapit na daw di umano na arestuhin para ikulong ng ICC itong dating Presidente Duterte. Mga kaibigan, mga mahal, kung taga-subaybay, bashers man o hindi.
Ano po ang saloobin niyo po dito? Kung kayo ho ay sumusuporta dito kay dating Presidente Digong, ay pwede ho kayong mag-comment diyan sa comment section kung ano ho ang ipapaabot niyo po dito bilang pagsuporta kay Duterte. At kung hindi man ho kayo sumusuporta dito o pabor man kayo na makulong ito, ay open din po ang ating comment section. Basta't kung ano man ho ang inyong public opinion tungkol dito sa nalalapit na pag-aresto kay Duterte, huwag po kayong mag-alala. Yan po, kahit ano po, ay buong puso kong irerespeto. Ganito po, sa aking YouTube channel, lahat po ay welcome. Tanggap ko po lahat dahil nakahanda po ang aking sarili kung ano man ang inyong public opinion dyan. Yan ho ay buong puso kong irerespeto. Eto, at kahit po itong ating pinagbabatayan ay maliwanag naman ho. Siya din ho ay pinaratangan na nagsasabi na marami nagsasabi sa kanya na fake news daw, di umano. Ang sinasabi niya na ika nga po ay malapit na at anytime ay pwedeng arestuhin itong dating presidente na si Duterte. Kahit ako din po, mga kaibigan, diyan po sa comment section ay na mayroon din pong ilan na nagsasabi na fake news daw po ang ating pinapakalat. Datapwat, tanggap po natin yan. Huwag po kayo mag-alala, hindi po ako magagalit sa inyo. That's why nagpapasalamat po ako sa inyong mga public opinion. Batang importanteng mahalaga ho, tayo po ay mayroong pinagbabatayan at binibigyan lang po natin ng kaunting pagtatalakay na related ho diyan sa video na pinanood po natin. Ay ngayon po ay dalawa na kami na sinasabihan din na fake news itong ika nga po'y si Attorney Harry Roque, si Attorney Harry Roque ho. Sa lahat po ng hindi pa nakakaalam ay isang malapit na kaibigan na nagsilbi ho sa panunungkulan ng ika nga po'y noong panahon ni Duterte na siya po ay presidente pa. Datapwat, ano man po sinasabi niya, ika nga po'y may katotohanan ayon po sa kanya, mga kaibigan. Na, so makatuwid ang kumakalat ho na usapin, mainit na usapin na pag-aresto dito ka anytime kay Duterte ay may katotohanan at napakalapit na po. Ha? Hindi ko na uulitin, siya na po ang nagbunyag. Ha? Ngayon ho, ay pansinin po natin na magkakagulo ang taong bayan. Dahil marami raw di umano na nagmamahal dito sa dating presidente na si Digong. Ay given na po yan, mga kaibigan. Dahil kung wala po nagmamahal dito, ay hindi po yan magiging presidente, hindi po tatamain nung humangad na pagka-presidente sa eleksyon. Ha? Ay may punto po siya doon, mga kaibigan. Datapwat sa puntong iyan, kung ipipilit ho na iserve ang warrant of arrest kapag ika nga po ay nagkaroon na ng warrant of arrest. At mayroon po tayong naaamoy din. At ito po ay sa reliable source natin na mayroon pong warrant of arrest na ba't nakapinding. Ha? Hanggang doon lang muna tayo sa pending. Ay, saka na po natin tatalakayin yan at baka humaba pa ito, di ba? Bigyan po natin ng highlight dito na ang taong bayan ay magkakagulo. Ay, sanay na po tayo dyan, mga kaibigan. At kahit saan pang administrasyon, ay kapag nagkaroon po ng ganitong pagkakataon, kahit gobernador ka, mayor, lalong-lalo na ito ay presidente, dating presidente, ay marami pong nagsasabi na taga-suporta na ipagtatanggol nila ang kanilang mahal na ika nga po'y iniidolo, katulad po dito na iniidolo na si Duterte ng kanilang mga taga-suporta. Kaya kayo po ba ay isa sa taga-suporta nito ni Duterte na sasama sa ika nga po, halimbawa ay may naganap na rally, kung sasama po kayo, open din po ang comment section. At kung hindi man kayo sasama at hindi kayo susuporta na magkaroon po ng rally para dito sa napipinto na pag-aaresto kay Duterte, basta't lahat to ng inyong opinion, pwede ho kayo maghatid dyan. Ha? Sapagkat useless ho ang inyong pagsuporta kung hindi ho kayo magbibigay ng boses dito, mga kaibigan. Kaya kung gusto nyong marinig ang boses nyo, bilang pagsuporta kay Duterte, open po ating comment section. Magbigay lang po kayo ng public opinion, ha? Mga kaibigan, na lahat po yan ay welcome dito sa aking maliit na YouTube channel. That kahit ano po sabihin nyo sa akin dito, murahin nyo po ako diyan, at anumang masakit na pananalita, ako po ay nakahanda, mga kaibigan. Dahil dito po sa trabaho ko bilang isang maliit na vlogger na nagbibigay ho ng punto de vista, komentaryo na kaunti, na nababase ho sa ating pinagbabatayan, yan po ay normal sa buhay ko. That's why malawak po ang aking pangunawa dahil nasa linya po tayo ng ganitong vlogging, mga kaibigan. Ha? Huwag po kayong matakot na magbigay diyan. Ha? Karapatan nyo po. Di ba? O, masarap po sumuporta sa isang tao na kahit diyan sa ika nga po, kahit magkakalayo tayo, wala po kayo sa tatabi ni Duterte, ay naipahatid nyo sa pamamagitan po ng message diyan po sa comment section, mga kaibigan. Ha?
Eto kabi-kabila ho. Hindi naman po lahat ay sumusuporta kay Dito Digong, kay Digong. Marami po ang nagsasabi at nagpapasalamat. Salamat at maaresto na. Ayon po sa ating masugid na taga-subaybay, buong puso po nating nirerespeto yan. At marami din po ang nagsasabi na hindi dapat makulong, mga kaibigan. Mahabang usapin ito. At bueno, bigyan po natin ng parto ito basta't ang malinaw po dito sa ating tinalakay ay magkakagulo daw po di umano ang taong bayan dito sa nalalapit na pag-aresto sa dating Presidente Digong. Muli po, maraming salamat. Pagpalain po tayo lahat. Bye-bye, palakpakan.